Guys, uh, welcome back ulit sa aking YouTube channel. Ngayon, uh, itatopic ko lang na mabilisan kasi napansin ko meron pa, meron pa ring mga ilang mga tao na gumagamit ng Windows seven. So, and then karamihan sa kanila, yung iba ko rin na, na mga naging customer, um, hindi pa rin activated yung kanilang Windows seven. So, um, yun. Yung sign na hindi siya activated, activated, yung parang ganito. Yan. As in, black screen siya guys. Tapos, may nakalagay minsan sa baba. Pero dito sa kaso nito wala eh. Minsan merong nakalagay na your Windows is not genuine. So, ituturo ko sa inyo ngayon kung ano ba yung mabilisang pag-activate ng Windows seven. So, stay tuned and please subscribe. Okay. Ngayon guys, uh, meron tayo ditong laptop na Sony na, na sa, sa ating customer, and then napansin ko hindi activated yung Windows O S niya. So sana makatulong, makatulong din ito sa mga nanonood ngayon or sa mga viewers na makakapanood na na baka ma-encounter nyo yung inyong laptop or yung desktop or P C na black, black screen, tapos pag minsan may nakalagay din na, na Windows is not genuine dito, ibig sabihin hindi siya activated. So paano ba natin siya i-activate? So sa mabilis na paraan, ituturo ko sa inyo guys. So meron tayong tinatawag na Windows Loader guys. So i-search nyo na lang sa Google yung Windows Loader and then download, download nyo yun. Ngayon, ituturo ko sa inyo yung paraan kung paano i-activate ng mabilisan si Windows seven gamit si Windows Loader. So ito siya. So i-click ko lang dito. Ito nga pala guys, ginamit ko yung aking tool talaga na to na, na portable hard disk ko. Diyan nakalagay yung aking mga tools sa pagre-repair. So andyan dyan din yung Windows Loader. So hanapin ko lang si Windows, yung aking hard drive. So ito siya. Focus natin. So sa, sa operating system, ito si Windows Loader guys. Yan. Click lang natin yan, and then yung ito, pag click nyo kay Windows Loader, pagka meron na kayo, i-run as administrator, administrator nyo lang siya. Yan, ganyan. Click yes. And then merong lalabas or lilitaw na magpa-pop up. So parang, ayun. So yan guys, pag lumitaw na yung screen na to, automatic niyang madetect yung, yung information ng iyong laptop or desktop. For example, pag tinignan ko sa may profile dito, ayan, na-detect niya na Sony yung brand nitong laptop. So Sony Vaio siya.
So ayan siya. Tapos wala na tayong pakikialaman dito sa sumusunod na to guys. Yan. Dito tayo sa installation. And then, no further ado, i-click kagad natin tong install. Tapos meron magpa-pop up dyan na the main window will vanish, don't panic as this is normal. The application will run in the background until everything is, in, is installed. Don't turn off your system while the installation is in progress. So mabilis lang din siguro to guys, medyo konting wait lang. Tapos hit okay natin. Tapos may lalabas dyan guys na parang notice, ganun. Notification. Wait lang natin siya. So wait lang, wait lang, medyo matagal guys. Malapit na siguro yan. Hindi ko sure kung kailangan ko pang i-fast forward guys, pero siguro depende sa, sa system. Ayun guys. Ayan, nakalagay dito guys. The loader certificate and serial were successfully installed. You must restart your computer before the changes will take effect. Please select your preferred option. So, restart na natin siya. Ayan, pagkatapos guys niyan, panigurado mawawala na yung black screen. So ngayon, pwede ka nang maglagay ng wallpaper or, or may, titignan na natin natin dun sa may properties para ma-confirm natin na activated na siya. Pero sure na tingin ko na activated na to eh. So antayin lang natin siyang mag-restart. Okay. Ayan, bumukas na siya. And then, ilitaw na yung logo ni Windows seven. Wait lang natin. Ayan na guys, malapit na siyang mag, mag-loading na siya. Medyo may katagal na lang siya dahil so black screen pa rin siya kasi for some reason um, hindi kasi natin napalitan yung wallpaper. Pero i-confirm natin dito kung talagang activated na siya dito sa My Computer. So, so i-click lang natin si My Computer and then right click and then click natin yung properties.
So pag nakalagay dito, ayun guys, Windows activation, Windows is activated. So yun, okay na. So activated na yung Windows niya. Pag nakalagay guys na gano'n na Windows is activated, activated na siya. So successful na yun guys. Ngayon lang kadali guys mag-activate ng Windows seven pag uh, hindi na asikasong mai-activate, no. So okay. Thanks for watching and don't forget to subscribe to Kev's Diary for more computer learning tutorial, and yan, watch out for my next upload. Bye.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.